Kung isa ka mga riders na nagdadalawang isip pa bumili ng Honda Winner X dahil wala pang masyadong mabibili na mga spare parts sa aftermarket, sigurado ako ngayon na mapapabili ka sa bagong nilabas ng Honda version two ng Winner X at hindi ka na matatakot pa na mapi-phase out ang motor na ito. Let's go, alamin natin ang specs at features sa bagong nilabas na Honda Winner R one fifty. Alright mga boss, another motorcycle update tayo. Official na ngang nilabas ng Honda ang bagong Honda Winner R one fifty sa Vietnam. Mas pinaangas ang looks ng Winner R kaysa version one. Yung harapan ay inspired sa Honda Fireblade, napaka-sporty ang design, pero ang kapansin-pansin ang kanyang headlight ay mas maliit kaysa version one at naka-L E D na rin yan kaya safe na sa night rides dahil maliwanag na sa daan. May maliit na wind visor para sa aerodynamic. Pero mas malapad naman ang harapan nitong Winner R kaysa version one pagdating na naman sa side view. Malaki ang pagkaiba ng looks compare sa version one, mas bulky na tingnan at ang kanyang handlebar para sa backrides ay parang naka-hide lang kung tingnan mo, lalo na sa malayo, pero yung tambutso, tapakan ng driver at ng passenger same lang sa version one. Pagdating naman sa taillight ay mas pinaliit ng Honda Winner R kaysa version one. Kung isa ka sa mga underbone user, alin ba pipiliin mo, ang Honda Winner X one fifty o Honda Winner R one fifty? At bakit? Paki-like and comment po sa inyong sagot para malaman ng ibang viewers natin mga boss. Pagdating sa makina ng Winner R ay may one fifty c c, dual overhead cam, six-speed, four valve, liquid-cooled at fuel-injected engine na kayang mag-produce ng maximum power na fifteen point four horsepower sa nine thousand R P M, at may maximum torque na thirteen point six newton meter sa seven thousand R P M. Equipped na rin ito ng assist and slippery clutch para sa smooth ng shifting lalo na sa pagda-downshifting. Naka-digital meter panel na rin ito tulad sa version one, may smart key system, answer back key, at para sa added security may anti-theft alarm na rin itong Winner R sa ibang variant. Ang presyo ng Honda Winner R sa Vietnam ay fifty million Vietnam dong o sa peso ay humigit kumulang sa one hundred ten pesos, pero syempre may tax pa yan kung dumating na dito sa Pilipinas ngayon twenty twenty-six, kaya asahan natin na aabot din yan sa presyo na one hundred thirty thousand pesos. Kung ang hanap mo sa motor na may matibay na makina, may advanced features, malakas ang hatak at may top-end performance, ang Honda Winner R ay swak para sa'yo. Kung nagustuhan mo ang ganitong reviews ay paki-follow at subscribe sa Jimboy Moto Facebook page at YouTube mga boss. Thank you and God bless.